Mahusay at may natutunan kayo sa ating nakaraang talakayin. Ngayon naman, meron akong inihandang gawain para sa inyo na may kaugnayan sa ating tatalakayin ngayong araw. At ito ay pinamagatang Bato, Bato, Pick. So ang gagawin niyo lang ay nais kong suriin niyo ang mga parirala na makikita natin dito sa paligid ng bato at sasabihin niyo lang sa akin kung ito ba ay ginagamitan natin ng bato. Ngayon, meron tayong kaibigan. Ang pangalan niya ay siya si Bato. Ang sabi niya, ako ay isang bato, saan mo ako gagamitin? Ngayon, may idea ba kayo base sa mga parirala dito kung saan natin pwedeng gamitin ang mga bato? Yes, Maybelline?
Magagamit po natin yung mga bato una sa paggawa ng apoy.
Tama! Ang bato ay ginagamit or upang makagawa tayo ng apoy. At alam niyo ba na ang apoy ay hindi lamang ginagamit upang makaluto ang mga sinaunang tao noon. Bagkus ay ginagamit din ito upang pantaboy sa mga mababangis na hayop na gustong sumugod sa kanila. Ngayon naman, sino pa may idea? Yes, Charity?
Ma'am, sa paggawa po ng matutulis na bagay at paggawa ng tirahan.
Tama ba ang iyong sagot? Tama, pwede siyang gawin na matutulis na bagay kagaya ng makikita natin sa larawan at pwede rin siyang gawing tirahan ng mga tao. Ngayon naman, ang ating talakayin kasi ay yugto ng pag-unlad ng kultura sa panahong prehistoriko. Ngayon, may idea na ba kayo kung anong panahon ng prehistoriko natin tatalakayin ang ating paksa ngayon?
Opo.
Ano?
Panahon po ng bato?
Tama, panahon ng bato.